Napikon ng bonggang-bongga si Judy Ann Santos matapos ang umano'y pang-iisnab ng isang sikat na young love team sa kanya. Ibinunyag ng aktres na hindi siya pinansin ng tinutukoy na baguhang tambalan na hindi niya napinangalanan. Pero amoy na amoy ng netizens ang clue. Sa showbiz update ni Ogie Diaz at Mama Loi, todo backup si Mama Ogs kay Juday at sinabing nakakapikon talaga yon. Seniority-wise kasi yan eh, dapat magbigay-pugay ka. Hindi porket sikat ka, ikaw yung lalapitan ng veteranang aktres o veteranong aktor kasi mas sikat ka kesa sa kanila. Hindi, dinaanan din nila yan. Senior. O di ba?
True.
Kasi ang dami ng experience din ng mga veteranang aktres, mga artista na hindi talaga sila binabati nung mga baguhan.
Mm.
Kaya lang minsan kasi ako naniniwala ako na parang yung iba may hiya factor eh.
Nahihiya, gano'n.
Kaya oh, may ganun. Pero yung iba naman,
Lagi mong sinasabi.
Oo, laging gano'n 'no?
hindi. Ay, dahil nangyari kay Carlo Aquino na tinirayan si Carlo ng
<laughs> Correct, oo.
<laughs>
isang reporter. Ikaw hindi mo ako binabati.
Oo.
Eh unang-una, hindi naman niya alam na reporter din yung babae.
Oo, pero BFF.
Pero pag kilala mo, lalapitan mo talaga, magbibigay pugay ka.
Mm. Oo.
Totoo din naman.
Pero 'di ba meron naman talagang iba na artista na sikat na talagang dedma talaga sila lalo na sa mga seniors natin.
Meron totoo. Correct. Correct. Actually, pag tinutukoy ni Juday, parang sikat na love team, ah.
Hmm.
Pero ako hindi ako naniniwala na ang KimPau.
Oo.
Dahil si Kim, idol niya si Juday.
At saka may iba.
Nakita ko kung paano siyang kiligin.
Tsaka noon pa raw nangyari, parang noon pa yata
Oh.
Sikat, sino kay sikat na love team noon na ang Judy Ann Santos, kung noon pa nangyari, Judy Ann Santos is Judy Ann Santos na rin that time.
nangyari. Mm.
Dahil dami niya ng awards na natanggap, black box office yung mga movies niya, di ba?
Mm.
At saka si Juday nung panahon niya na sumisikat siya, kahit na sikat niya, nagbibigay pugay pa rin siya sa mga beteranong aktor at aktres sa industriya.
Kumbaga mga senior stars, di ba? Kaya
Yes.
Correct.
talagang aminado siya na napikon siya.